Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito!
Matapang ka lang kasi napapaligiran ka ng mga tuta mo. Ginoo ko, nakakahiya ka.
Pilipinas!
Nakakalungkot man pero ikinahihiya na namin ang mga pulis sa Pilipinas dahil wala po kayong panindigan, wala kayong <laughs> silbi sa aming mamamayang Pilipino. Yun po ang katotohanan. Masakit pero totoo. Wala kayong
Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Gagamaan ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Lumayas ka dyan! Kapal ng mukha mo! Adik!
Kalma, kalma, kalma.
Jonvic, Jonvic, magnanakaw! Jonvic, Jonvic, magnanakaw! Magnanakaw si Jonvic! Sama, sama! Jonvic, Jonvic, magnanakaw! Jonvic, Jonvic, magnanakaw! Jonvic, Jonvic, magnanakaw! Magnanakaw si Jonvic!